So what's up mga kabugoy? Magandang gabi sa ating lahat. So Bugoy Ghost TV po, nagbabalik po tayo ngayong gabi. So pasensya na mga kabugoy, sobrang dilim. So ganito yung pangyayari mga kabugoy nung huling exploration natin. Natapos na natin yung si Commander Nanay. Pero sa kasamaang palad mga kabugoy, mayroon tayong isang problema tungkol po kay B-Boy at saka yung tumutunog na boses. Kung naalala niyo mga kabugoy, may tumutunog doon sa video namin. Isang lalaki. Hindi pa namin kumpirmado mga kabugoy kung sino yun. Yun ang tuklasin namin sa sunod namin exploration. So sa ngayong gabi na ito mga kabugoy, pupunta muna tayo sa kaibigan nating Duwende, si kaibigang Akak, at magpapasalamat tayo sa mga tulong niya, sa mga pangyayaring hindi natin inaasahan na kaya pa niyang gawin yun kay Commander Nanay. Si kaibigang Akak na kasi ang tumapos kay Commander Nanay. Kung naalala niyo mga kabugoy, nanginginig siya sa sakit. So ayan o, pasensya na po talaga sa pangyayari na tinapos na namin si Commander Nanay. Siguro hindi na po niya kaya yung mga pangyayari na yung gawa na yung orasyon niya, kapangyarihan niya, binigay na po kay Biboy. Hindi lang, isa lang talaga yung pinapakita ni Biboy. Yung tagulilong. Hindi natin alam kung mayroon pa bang binigay si Commander Nanay na pinakaimportanteng bagay na kailangang gampanan ni Biboy. So sa ngayon mga kabugoy, no, magtanong muna tayo sa ating kaibigang Duwende. So bago tayo magsimula mga kabugoy, isang malaking shout out lang po sa aking mga admin sa Bugoy Malaya Groups. Ayan po, shout out po kay Ate Mi Gilin Rodrigaso. Ayan, magandang gabi po. So Maribit ng Bayan, magandang gabi po, ma'am. Gina Alicante, magandang gabi po. Limi Angel, magandang gabi po. Marjula Abong, magandang gabi po. At saka si Paul Jean Aganan, magandang gabi po. Maraming salamat sa inyong tulong. Kayo po ang mga admin ko sa Bugoy Malaya Group. Maraming salamat talaga sa tulong niyo. At higit sa lahat po, yung si Ma'am Selvia Ugayon. Isang malaking shout out po, Ma'am Selvia Ugayon. Maraming salamat po sa tulong nyo at dala na po natin yung binibigay nyo sa akin na para kay kaibigang Akak. So maraming salamat talaga. Stay safe po, ma'am. Sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan doon sa Laguna. Magandang gabi sa iyong lahat. So ayan, shout out din sa Aganan family. Ayan, Aganan family, no. Lalong lalo na kay Mami Nina. Ayan, magandang gabi, Mami. At saka higit sa lahat si John Paul, yung apo niya. Magandang gabi po. Ingat po palagi dyan sa Angeles City, sa Maynila. Sa lahat po ng mga viewers na hindi nabanggit ni Bugoy Ghost TV na shout out, mag-comment lang po kayo kung sino po yung gusto magpa-shout out. So, ayan, magsisimula na tayo. Magandang gabi sa ating lahat. Sa lahat po ng mga viewers ni Bugoy, solid subscribers, silent viewers, followers, lahat-lahat po na nandito sa FB ni Bugoy. Maraming salamat sa tulong niyo. Kayo po ang dahilan kaya ako nandito at nananatiling isang hunters. Maraming salamat talaga sa inyong lahat at sana samahan niyo ako sa pagtuklas sa kababalaghan sa mundo. Maraming salamat. Magandang gabi. God bless po. So what's up, mga kabugoy? Magsisimula na tayo, no? Nandito tayo sa daan kung saan tayo magsisimula papunta doon kay kaibigang Akak sa bahay niya. So abangan nyo na lang ang tanong natin at kung may isasabi man niya sa atin at dapat talagang sundin. Maraming salamat sa inyong panonood. So ayan. Medyo gabing-gabi na, mga kabugoy. Nandito pa rin tayo sa ano, sa daanan kung saan, nandito pa rin tayo sa daanan, mga kabugoy, kung saan ang ano, ang daanan papunta doon kay kaibigan Akak. So ayan. Kung nakita nyo mga kabugoy, maraming kawayan dyan. Ayan. Pasensya na mga kabugoy, wala tayong dalang flashlight mga kabugoy. Gawa ng nasisira yung flashlight ko. Yung flashlight ko kasi mga kabugoy, may ilaw ako. Pag panggabi yung lakad natin, ang problema nasisira yun. Kaya medyo ito lang yung dala natin. Ilaw ng ano, lighter. Yung daanan mga kabugoy. So ayan o, yung nagtatanong po tungkol po sa kay Biboy. So sa ngayon po, hindi pa natin alam kung saan siya ngayon. Hindi pa natin alam kung anong kapangyarihan mayroon siya. At malalaman nyo na lang kung baka maka-explore tayo at makita natin si Biboy. Yun, mayroon na akong isasagot tungkol po sa mga tanong ninyo. Yan. So, patuloy tayo mga kabugoy. So ayan mga kabugoy. Kanina kasi mga kabugoy no, pumunta tayo dito mga kabugoy. Hindi lang tayo nag-on cam. Hindi rin natin tinawag si kaibigan Akak kasi sa umaga kasi baka busy yun. So ngayon lang natin tatawagin. At yun, baka sakali po na hindi siya busy ngayon o wala siyang ginagawa. So sana man lang mga kabugoy, makausap natin. Yun, check muna natin yung sa loob mga kabugoy. Ang puntod niya, nilinisan ko kanina mga kabugoy, gawa ng <coughs> para maano-ano naman yung ano niya.
Saan ba yun? Ayan. Eh. So ayan mga kabugoy. Andito tayo mga kabugoy gawa ng ano, tatawagin natin si Kaibigan at kausapin natin kung ano pong magagandang balita po para sa atin sa ating exploration. So ayan po. So ayan o, magsisimula na yung tawagin mga kabugoy. Kaibigang Ak-Ak. Kaibigang Ak-Ak. So yan po, yun, nagpapasalamat po ako sa iyo kaibigan na sa ngayon po nakausap kita ulit. So maraming salamat talaga sa ano mo. Maraming salamat talaga sa tulong mo at sa mga bigay mong payo sa akin. Maraming salamat. At alam mo naman yun sa pangyayari na tungkol po kay Commander Nanay. Maraming salamat talaga. So, okay lang po ako kaibigan. Wala naman pong nangyaring masama sa akin. Ang problema lang kaibigan, may malaki akong problema. <coughs> Yun po, tungkol po kay Biboy kaibigan. Yun, kasamaang palad po, hindi namin napigilan. Lumipat yung kapangyarihan ni Commander Nanay doon sa kanya. Hindi talaga namin napigilan mga kaibigan kasi <clears throat> naglagay si Commander Nanay ng ano, kapangyarihang bakod, hindi kami makalapit. At kung pipilitin namin, sigurado yun, may mangyari masama sa amin.
Yun po, buti na lang pagdating ng kahinaan niya, yun, nakapasok na kami, at saka sa Mampala din, hindi pa rin matabla ng bala. Gumagamit pa kasi siya ng tagulilong. So, bago tayo mag-ano kaibigan, may itatanong lang sana ako sa iyo. Pero bago ako magtanong kaibigan, ano lang po, may kunting alay po ako sa inyo. Kung sana po magugustuhan niyo. So yun mga kabugoy, ang sabi niya mga kabugoy, hindi na daw sana nag-abala. Kasi alam naman niya na medyo gipit tayo. Pero okay lang kaibigan. Wala namang problema yun. At saka ano, bigay po to sa ating bigay po to sa aking solid na supporters. Si ano po, si Ma'am Selvia Ugayon. Yun po ang taong nagbigay sa aking kaibigan. So sana po opo, opo. Yan. Ito na po kaibigan. So yun mga kabugoy, yun. May konti tayong alay mga kabugoy. Ayun, idaan lang po natin sa papasalamat po ng ating ano. Ayun po. May bumili ako kanina mga kabugoy ng konting alay kasi may nagpapadala po, si Ma'am Selvia Ugayon. Ayun po, siya po yung nagbigay ng ano, yung alay po para kay kaibigang Atak. At nagpapasalamat din si Ma'am Selvia Ugayon sa tulong ni kaibigang Atak na natulungan kami sa pagpuksa kay Commander Nanay. <coughs> Yun po. Sana po kaibigan magugustuhan niyo po to. Ayan. Ayan po.
At yun, may mga chocolate pa dito, yung mga ano, alam ko namang matatamis yung gusto niyo kaibigan. Dito lang natin ilalagay ito. Yun. Ito yung alay natin. Yan po, mayroon pa po dito. Yan po, may mga chocolate po. Ang daming lamok. So, ito po yung ano, yung alay po sa inyo mga kaibigang akak. Ay sana po magugustuhan mo. Kasi pasensya ka na. Ayan lang po. Ayan. Ayan po. So maraming salamat talaga sa tulong mo, no. At higit sa lahat po, sana po hindi ka magsawang tumutulong sa akin, lalong-lalo na sa aking kagipitan. So ayan po, ang kunting alay po para sa iyo. So ayan po yung alay kaibigan ako. So ano, papasok pa ba ako sa iyong kaharian? Oh, sige po. Yun mga kabugoy, sabi niya mga kabugoy, ay hindi na raw ako papasok kasi nakikita niya raw ako. So hindi lang natin alam mga kabugoy kung saan siya banda. Pero nakikita niya ako. Ano ba yun? So ayan o, may kunting tanong lang po ako sa iyo kaibigan. So baka mag-explore ako kaibigan. Saan ko makikita si Biboy?
So yun mga kabugoy, ang sabi niya mga kabugoy, kusa lang daw yung magpakita si Biboy sa akin. Bakit kaibigan? Ibig sabihin, makipaglaban si Biboy sa akin? Sige po, okay lang po. Kahit hindi mo maisabi. Ha? So yun mga kabugoy. Malapit ko na makita yung medalyon. Yung isang medalyon. Sino bang may hawak, kaibigan? Ah, sige, sige po. Ang sabi niya mga kabugoy no, hindi pwede yung isasabi kung sino yung may hawak ng medalyon. Kusa ko raw yung matagpuan kung sino may hawak. So kailangan na talaga daw hanapin si Biboy para makita ang medalyon. So hindi natin alam at hindi niya rin sinabi mga kabugoy kung ano ba yung sino may hawak ng medalyon. Pero hindi natin papansinin yun. Ang importante makita natin si Biboy. Pasensya na kaibigan sa ano, sa kunting alay. Ayan, bigay po to ni Ma'am ano, Ma'am Sylvia Ugayon. Yun po, Ma'am Sylvia Ugayon, no? Nagbibiro po. <laughs> Salamat daw. <laughs> You know, may isang itatanong lang ako sa iyo kaibigan. Sino ba yung narinig namin na boses?